Guys.
She don't have a wife.
Hello.
Eight, eight, number.
No, she don't have
Init. Pawis na pawis ako. Dito ako ngayon sa salon. Magpapakulay ako.
Bakit natanggal?
Kukulayan yung aking ano kasi tingnan nyo guys. Oh.
Ginamitan ko siya ng toothpick, tinusok ko nga.
Ayan oh. Eh dito na lang yung kulay. Tas dito. So, pakukulayan natin yung roots ni Rizh Venus. Yung, hindi ah, ito yung root hair.
Yung di ba, yung di ba nagtanong tayo?
Salamat lang Christy sa ano mo sa akin na dito ako magpano. Kayang-kaya naman yung price nila.
1,899 lang, ma'am.
Hindi masyadong mahal guys. Ayan. Umpisahan na ang ating buhok. Mainit. Ang init. Ayan na guys. Magpapaganda tayo.
First runner up lang siya.
Sino?
Si Winwin. Ang dami pa naman niya nakuhang award. Akala naman.
Filipino.
Yung
We have 700, 400, 800.
Necklace.
Ala, Ansari, this one, this one.
Ah, baka pais. Pais. Ibagbaga na.
Yeah.
Ay, may bago dun.
Yeah.
Meron yung bago na eh.
New. Very cheap. I surprised. And I thinking
The one medium brown, the same? The color? The same?
Little bit.
Meron nga na yung sinasabi niya bago.
I'm surprised. For me, I'm not wearing the 18K, so that's why for me,
You're wearing 22.
22. But expensive, 22.
Now 18K also very expensive.
Eh, tata nagkumatang suma ti mangan. Tata, ano kayat mo rin, kunana kaniak, sandwich latta. Ha, amom ti kunana ni Priscilla, ha, mangan, kunana, mangan kanto jayin, kunana.
Di ba sabi niya sa'yo?
Oo,
Bibili lang ka naman sandwich na.
Kasi mangan kami lang dyan pagdating dyan.
Oo, ganun talaga si Coco.
Kuna garud, so ti pampanunot ko ti sandwich lang, mabisinak, ano na, ah.
Oo. Ganun talaga si Chloe. Kami nga, ano, bibilan niya din
Amo, tama so ti heavy food. Kuna na ni ano, ni Chloe.
Kontrabida talaga.
Excuse me, ate.
Ante lang. Di ko nga nakita di ko na bangle na pintas.
Suot niya kahapon. Yung pako.
Sana Yes.
Di na buol din.
Nagbuhol ko lalo. Binigyan ako ng trabaho. Tama. Supay.
神经病。 Be watching put outside.
Boring sa akin gawin mo.
She forget to put that.
Kaya kami Tagalog na makita kami di apo ko.
Apay, dami ka po?
Meron,
Nauna nga siya, halos magka-birthday nga siya.
Dua taon na. 28.
Sabi niya kasi, manganganak siya last week ng May. Kaya, nung pala sabi ko na, sabi ko nagkamali siya, tama nga ako. Puro April na sila kumain, no? Meron, ni
April din? April din?
Uy na, di ba? Ni Aaron, ken ni Nika.
Uy.
Hindi, mahal na araw.
Ay?
Ni Apong pay ti kua, nagpaanak niya. Pag mo.
Kagayam ato, di unig na. Crunchy na pistachio.
Ah.
Kanina gumatang ni ate, among ko, ang sili, mangang ka,
Oo, masarap yung original.
Ay,
Ang ramramanan ta ko.
Masarap.
Di ta alam naman, pagaya mati di Dubai chocolate pala, ati gatangan lang, meron din. Kaya mapanunot ko. Atay niramanak. Crunchy gayam, crunchy. Parang crunchy gayam. Di madi, adi ito po di karton na ginatang mo kasi di na crunchy.
Sarap kaya ang gatang.
Ano yung
Ayan siya, guys. <laughs> Malapit na yan.
Mamaya.
So, ibababad mo na yung medicine para kumapit. At ang kulay niyan is golden brown. Golden brown yung kulay niya, guys. Yan lang yung pinakulay kasi yung dulo may kulay naman na. Yan.
Antok ako, guys. Naantok ako, mga langga. Ayun yung kasama ko.
Di katulong ko kay Lin kano, Gurang na.
Langga!
Sabi, sabi ni Nana, "I love me."
Hi! <laughs> Ayan tayo siya doon, guys.
She's very, ano, sabi niya.
Naglalaro siya.
Pero nakatingin siya sa akin na gano'n, no?
Marami kami dito.
Nakatingin.
Maliit lang siya na salon, pero naantok talaga ako. Pwedeng umidlip. Idlip na ako.
Nung nagpunta kami una sa
Antok ako eh. Na-disgrasya yung pustiso ko. Nabali.
Tapos eh, nung ano,
Buti yung dito buo pa, pero yung dito, guys, makikita niyo bungal ako dito. Pagpasensya niyo na, ah.
Ano,
<laughs> Kasi ano, nabasag. Pero malapit ko na yan mapapalitan.
But I like him, I love her, sabi niya.
Gutom na ako. Gutom ka na? Langga? Gutom ka na?
Oo.
Gutom na daw siya. Bali, madali na lang to. 30 minutes yata.
Si ano,
Ewan ko kung ilang minutes. Second coating na siya, oh. Second coating.
Manipis na.
Second coating na siya.
So,
BBM, pero pro-government siya.
I make my
Pinaglalaban niya ang gobyerno. Wala siyang gagawin.
Yan na, guys.
Nawala yung kulay dun sa baba.
Ba't nagkulay ka ba?
Yan.
Anong kulay?
Para akong kalbo.
Maganda naman yung kulay.
Kumalma nga kasi.
Ay, bagay pala sa akin maging kalbo.
Already changed now.
Oh, ganito yung kulay niya. Ito, hindi ito pinakulayan. Dito lang yung pinaka-root.
This ash color?
Pero ganyan din yung lalabas na kulay.
Mix is, otherwise
Para akong kinalbo, no?
Yes.
Oh, diba? Ang ganda na ng hair. Hair is Venus. Tagal din siya, guys. 8 months bago ko siya nakulayan.
Mayat color na dito.
Hindi siya tumatalab.
Ash color yung Nagpa-black ka ba?
Kasi golden yellow yan eh.
Hindi, te. Hindi siya, yung mga kulay hindi tumatalab. Hindi nakukula matagal na.
Ba't sa akin pag nagpapakulay?
Makapal yung bigla ng buhok ko. Mahirap kumapit yung kulay.
Tapos mga ilang minuto lang yan, babanlawan na siya, guys.
Mayat? Ano pa kulay na? Nagkati kulay na, di ba ba?
Salamat sa nagkulay sa akin. <laughs>
Medyo mas na-dark na. Pero
mas maganda. Mas dark yun. Ako?
Binabanlawan na siya.
Kakampihan na, kakampihan, kakampihan. Ayan na yung kulay, guys. Kumulay na siya. Kumulay na. Ida-dryer na niya.
Pinaplantsa na, guys. Ayan, pinaplantsa na yung ating buhok. Ang ganda na ng kulay. May kulay na siya. Hindi na siya black. <laughs> Dito lang yan sa, ano, Melody Salon. Sa Satwa. Sa taas siya ng Picnic Restaurant. So, dito lang yan. Mura lang. Mura lang sila magsingil at saka maganda naman yung kanilang serbisyo. Free wifi pa. Tapos na, guys, ang ganda. It's nice. Love it. Ang ganda ng pagkakulay niya. Guys, ang ganda na ng hair ni Rizh Venus. O, di ba? It's nice. Ang ganda, guys. Don't cut in here. Don't cut. Only in the...
No, it's only this one.
Okay. Ay, naka-on pala yun.
Ay, 7 lang.
Yan na, guys.
Okay.
Yes, thank you so much. Ang ganda na, guys. Dalawa, guys. Oh, di ba? Ang ganda na ng hair ko. Picturean mo yung likod. Ay, videohan mo nga. Ito, hawak
Ano ba? Picture ba yan or video?
Ayan, guys. Ganda ng hair. Oh, di ba?
Mukhang 20 years old na siya.
<laughs> Mukhang 20 years old. Bolera to ito. Ang ganda.
Mukhang 20 years old na siya.
So, ngayon kakain na kami. Gutom na siya. Kung saan-saan siya dumadaan, guys. <laughs> Ito babaeng to. <laughs> Bye! Thank you for watching, everyone! Bye!